Hello, uh, gandang hayop sa umaga. Ito pala si Doc Bernie. Sasagot ulit tayo ng katanungan nating subscriber. Ang tanong niya, bali yung video ko kasi ay tungkol dun sa C A E, Caprine Arthritis Encephalitis. Ito yung sakit ng kambing na nakakahawa at uh, delikado ito. Namamaga yung utak, yung cover ng utak ng kambing at namamaga din yung kanyang tuhod, arthritis, uh, rayuma. Okay? So ang tanong niya, nakakahawa po ba ito, Doc, sa baboy? Okay? So yung C A E, hindi siya nakakahawa sa baboy kasi pang kambing lang siya. Okay? So species related yung C A E. Okay? So kung may alaga kayong uh, baboy at uh, nagkaroon ng positive ng C A E sa yung kambing mo, isolate mo lang para hindi mahawaan yung kambing, pero huwag kang mag-alala kasi hindi niya mahahawaan yung baboy mo. Okay? So sana nasa satisfy ko yung sagot mo. Kung meron kang follow-up question, comment mo lang. To si Doc Bernie, gandang hype sa umaga.